Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin niyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyong nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama, at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Matagal na ninyo akong kasama, Felipe, di yata't hindi mo pa ako nakikilala. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing, ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y sumasa Ama at ang Amay sumasa akin? Ang mga salitang sinasabi ko ay hindi ko sinasabi sa ganang aking sarili. Ang Amang sumasa akin ang gumaganap ng kanyang mga gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y sumasa Ama at ang Amay sumasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga gawang ito. Sinasabi ko sa inyo, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa rito. Sapagkat pupunta na ako sa Ama, at anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ika-4 na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. At sa buong linggong ito ay muli ipinigay sa atin ang pagkakakilanlan at dapat nating tanggapin si Kristo sa kung sino siya at kung saan siya nanggaling at kung ano ang kanyang misyon dito sa atin po, no, sa kanyang pagparito, no, sa ating mga buhay. Kaya't atin pong balikan ang ilan sa mga salita na ibinigay sa atin ng ating Ebanghelyo sa buong linggong ito.
Nung Lunes, sinabi ni Jesus, "Ako ang mabuting pastol." At sinabi niya na ang isang mabuting pastol, siya ang mag-aakay sa kanyang mga tupa tungo sa isang masaganang pastulan. At ang isang mabuting pastol, siya ang magproprotekta sa kanyang mga tupa, lalong-lalo na kung mayroong panganib. Isang mabuting pastol. At kasunod niyan, nung Martes, sinabi ni Jesus, "Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin." Kaya mahalaga po yung palagiang pakikinig sa salita ng Diyos, pakikinig, no, sa mga sinasabi ni Jesus, nang sa ganon ay hindi tayo maligaw ng landas. Kung alam natin yung tinitingnan natin at alam natin, pamilyar tayo sa napapakinggan natin, hindi-hindi tayo mawawala sa kanya pong paningin. O tayo mismo, hindi maiiba ang ating pong focus. Nung Miyerkules, pinaalala din sa atin ng mabuting pastol na ito kung gaano tayo kamahal at kung bakit tayo minamahal ay dahil siya ay minamahal din ng Diyos. Kaya sabi niya, kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Nung Huwebes, ang sabi ni Kristo, tandaan ninyo, ang tumatanggap sa sinugo ko, tumatanggap sa akin. At ang tumatanggap sa akin ay tumatanggap sa nagsugo sa akin. Kahapon, Biyernes, ang sabi ni Kristo patungkol sa kaharian ng Diyos, kung saan siya po ay mauuna at ipaghahanda tayo ng matitirhan at sa kanyang pagbabalik tayo ay kukunin. At sinabi na sa atin kung ano ang dapat nating gawin at kung paano tayo makakapunta doon sa langit. Tanging si Jesus ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. At yung hangad natin, hindi ko alam po, no, kung naiisip ba natin makarating sa langit. Naiisip ba natin, minsan gusto natin mapunta sa langit, pero alam ba natin kung paano?
Kaya itinuturo ni Jesus, siya ang tanging daan patungo sa kaharian doon sa langit. At ngayon, muli sinasabi ni Jesus, maniwala kayo sa akin, ako'y sumasa Ama at ang Amay sumasa akin. At nawa sa pagpapatuloy natin ng atin pong pagdalo sa misa, ito ay isang responsibilidad natin eh. Tayo mismo, kasi wala namang iba talagang makakatulong sa atin. Wala din ibang, kahit magulang mo, pari, o kung sino man, ang talagang makakapag-hikayat sa iyo, makakapagkumbinsi sa iyo. Mahalaga po na mayroong mga naririnig, mayroong mga nagpapayo, pero ikaw pa rin ang magdidesisyon kung maniniwala ka kay Kristo, kung maniniwala ka sa kanyang mga ipinapahayag. Tandaan natin muli, kung maniwala ka kay Kristo na siya ay sumasa Ama at ang Ama'y sumasa Kanya, napakalaking ginhawa nito para sa atin. Pero kung hindi ka maniniwala kay Kristo sa lahat ng kanyang mga itinuturo, walang mawawala kay Kristo. Pero sa tao, napakalaking kawalan nito. Amen?